Hello mga palangga, ayan, nandito naman pala ang inyong uh, Daddy Jues, no, para naman sa isang panibagong video tutorial. So, ang gagawin natin ngayon ay ito. Yan, yung shadow shadow na yan, shadow shadow effect sa editing. Okay? So, mabilis lang yan mga palangga. Viral yan sa short video at saka sa sa Facebook Reels, no? Okay, so kung paano gawin tong editing editing na to. Okay, let's go.
So, punta na tayo sa CapCut mga idol. And click natin new project. Okay, so ito. Okay, add natin. So, ayan, naka-add na yung video mga idol. Hanapin lang natin yung post kung saan nyo gusto siyang i-freeze, no? Let's say, dito sa pangalawang post, kailangan mauna natin yung huli eh. Unahin natin yung huli. Ayan. Stop natin yan. Tapos, hanapin natin dito sa, paputiin mo na yung video, tapos hanapin dito sa baba ang freeze. Okay, ayan na siya. So, i-click natin yung video. Ayan. Nakaputi na yung video. So, hanapin natin dito ang layer, overlay. Ayan, so ito na siya, overlay. Hilain natin siya.
So, ayan mga palangga na nandito na siya. I-click lang natin yan and then remove background. Hanapin natin to yung remove B G. Click natin yan and then auto remove. So, okay na yan. So, ayan, tetestingin natin. Ayan mga langga, habain pala natin to, no? Ito, ihaba natin doon hanggang doon sa ano natin, sa pinutulan. Ayan, kung saan natin siya fin-raise. Ayan, dan, dyan. Ayan. So, ganyan, oh. Ayan, gano'n yan siya. Ngayon, puputol pa tayo. Stop. Ayan, tapos i-click din natin yung video. And then hanapin natin ang freeze. Parang pipicturean lang natin ba siya. Ayan, hanapin natin ang freeze. Ayan, so ito na yun siya. Babalik tayo. I-click natin yung ating pinraise na yan at hanapin natin ang overlay. Ayan, overlay. So, andito na siya sa baba. Hilahin din natin siya.
Hanggang dyan, sa may ano natin, dyan sa may pinutol natin. And then, i-click natin siya paputiin. I-drag natin tong dulo niya papunta sa start ng video para naka-freeze na siya. Magsimula pa lang yung video. Natin siya, no? Remove din natin ang background. Ayan, hanapin natin tong auto-remove. Click natin yan. And then, check para mawala yung background. So, ayan na siya. Oh. Start natin yung video. Tapos, ayan, may nag-ads eh. Ayan, and then, okay, tapos atras. Ngayon, dito sa atras, guys, pag atras niya, mamili na lang kayo ng inyong effect na gagawin.
Tapos, export mo na. Ito, ipalit mo na to. At pwede mo na siyang i-export. So, ayan, okay na. Pwede na natin siyang tignan doon sa ating sa ating album. Kung nandun na siya, click natin yan. Ayan, nandito na siya mga palangga. Oh. Ayan na, yung bagong gawa natin, ito na siya.
Hello mga palangga, no? Mabilis ba? Let me know your comment, no? I-comment nyo lang dyan sa baba kung ano pa yung mga gusto nyo malaman doon <laughs> sa, sa video natin, kung meron kayong hindi naintindihan, para sasagutin ko kayo. And pwede kayong mag-request ng kung uh, ano pa ba ang gusto nyo video, no? Na i ipapagawa nyo sa akin at gagawin ko ng tutorial. Iwanan ko dyan sa comment section ang aking messenger para doon nyo ipadala sa akin ang video na gusto nyo ipagawa ng tutorial. Okay, so syempre naman kung nagustuhan nyo yung video natin for today ay huwag niyo kalimutan mag-like, no, share and uh, subscribe. No, pindutin mo na yung, yung bell all para updated ka sa lahat ng mga video tutorial na gagawin pa natin dito sa channel ni Daddy Jues. Okay, for the meantime, hanggang dito na lang. Until next vlog, thank you so much for watching. Bye-bye.